What's up, mga idol, at welcome back dito sa ating channel. So ngayon, mga idol, no, kararating ko lang galing trabaho. So ito pala, mga idol, yung boarding house ko, mga idol, yan. Yan, yan. Yan, yan. Yan, so yan. Kalilipat ko lang naman, mga idol, no. Yan, so nagsasaing ako, mga idol. So ito lang muna, mga idol, yung ano, <laughs> yung mga gamit ko dito, yung mga pagkain ko, mga idol, yan. Yan, so nagluto ako ng tilapia, mga idol. <laughs> Tilapia, wala pa kasi akong kagamit-gamit, mga idol, kaya ito lang muna. Yung rice cooker, ayan. So ngayon, mga idol, no, may sasagutin akong tanong. Nakakainis na itong tanong na ito, mga idol, no, kasi paulit-ulit lang naman ang tanong na ito, mga idol. Ayan. So para din makapag-vlog tayo. Yan, habang tinitesting ko yung bago kong biling ano, cellphone na pang-vlog. Yan. So kumusta naman, mga idol, no? Yan. So yun, mga idol, no. So ito na yung tanong, mga idol, no. Sasagutin ko na lang, mga idol, no. So ito na lang ang vlog natin, mga idol, no. Kasi nandito tayo, mga idol, sa Laguna nagtatrabaho. So ito yung, mga idol, yung tanong niya, mga idol, no. Si Francis Uy P, ano, P11 ba ito, mga idol? Yung nakalagay dito. So lalagay ko na lang, mga idol, sa ano, sa screen, mga idol, no. So babasahin ko, mga idol, yung tanong niya. Ito, mga idol, ah. Idol, may alimokon ako. Kapag may takip ang kulungan niya, ang lakas humuni. Pero kapag tinanggal na yung takip niya, hindi na siya humuhuni, idol. Ano dapat gawin para humuni siya kahit walang takip? So yun, mga idol, no. So paulit-ulit na itong tanong, mga idol, nakakainis na, mga idol, no. Ayan, napakaraming ganitong alimokon, mga idol, at napakarami ding ganitong nagtatanong sa akin. Yan, so ito, napakarami kong na-experience na ganito, mga idol, na kapag <clears throat> may takip yung kulungan niya, ang galing humuni, mga idol, no. Yan. So napakarami kong alagang ganito, mga idol, na nakakainis, mga idol, akala mo eh, ang galing-galing humuni, mga idol, no. Pero pag inalis mo yung takip, tapos yun, inilabas mo, hindi man humuhuni, mga idol, no. So ganito kasi yung mga idol, no. Yan. So mayroong alimokon, mga idol, na kapag pinasanay mo, mga idol, sa ano, sa loob, yun, doon siya masasanay, mga idol, kumbaga doon siya masasanay humuni sa loob, mga idol, no. Halimbawa sa loob ng bahay mo kung saan mo nilalagay, o halimbawa laging may takip, mga idol. Kapag bagong huli mo na nasanay sa gano'n na sinasabi ko nga, mga idol, sa madilim, madilim na lugar, mga idol. Yan, huni ng huni yan, mga idol. Pero, mga idol, kapag inilabas mo siya, yan, natatakot at hindi talaga humuhuni yan, mga idol, kasi takot na takot yan, mga idol, no.
So ito kasi mga idol, siguro ang pag-alaga niya mga idol eh, sa loob ng bahay lang niya inalagaan mga idol, no? Kasi napakarami kong experience na ganito mga idol. Siguro sa loob niya lang ng bahay inalagaan at hindi niya na nilabas-labas mga idol, no? Kumbaga hindi niya man lang na-try na i-hunt mga idol, no? Yan. Napakarami yung ganyan mga idol. Mayroon ding pangyayari mga idol na inakay mga idol. Sa inakay din tayo mga sa ano mga idol, sa inakay din mga idol, ganun din ang nangyayari mga idol, no? Ganun din. Kapag inalagaan mo mga idol ng matagal na matagal mga idol at doon lang mga idol sa ano, sa loob ng bahay nyo mga idol, ganun din ang mangyayari mga idol. Huni ng huni yan mga idol sa loob ng bahay. Tapos pag may takip din yan, magaling din humuni mga idol. Pero kapag nilabas mo kaya tinesting mong i-hunt, wala yan mga idol, wala, hindi yan huhuni. Maiinis ka lamang mga idol. Ganun din ang inakay mga idol eh. So yun. Kasi ang ginagawa dyan mga idol, kahit inakay yan mga idol, habang lumalaki, sabi ko nga mga idol sa mga vlog ko, so i-try mo mga idol na i-hunt para yun maging magaling na pangati mga idol, no? So nangyari dito mga idol sa nagtanong mga idol eh, yun siguro di ko alam mga idol kung inakay ito o matanda na ng alimokon. Siguro nangyari mga idol eh, tinakpan niya nung pagkakuha niya mga idol, halimbawa mga idol eh, matanda na nakuha. Pagkakuha mga idol, itinakpan niya agad. Hindi ganun mga idol. Ang alimokon mga idol na matanda nang nakuha, dapat eh wala munang takip mga idol, no? Yan, ano muna mga idol. Eh, kasi kapag nakuha mo siya mga idol na tinakpan mo, hindi siya babait, kumbaga hindi siya aamo. Kasi kakukuha mo pa lang tapos tatakpan mo mga idol, siyempre huli talaga yan mga idol, no? Huni yan. Kasi ang akala niya mga idol nasa bukid siya pag may takip. Di ba mga idol, pag mapapansin niyo mga idol sa pag-hunt nyo kaya o kung nag-hunt kayo mga idol, mayroong alimokon na lalapit diyan pero hindi yan dadapo mga idol at tatago mga idol sa ano, sa mayabong na puno o sa maraming dahon mga idol, no? Doon siya huhuni ng huhuni kasi nga mga idol parang may takip din yun eh, yung mayabong na puno. Ganun din ang nangyayari mga idol sa ano, sa alaga natin mga idol na alimokon. Kapag may takip yan, huni ng huni kasi ang akala niya mga idol nasa puno na mayabong yung dahon, parang ganun. So nangyari dito mga idol, siguro pagkakuha nito mga idol sa nagtanong na ito, pagkakuha niya tinakpan agad. So hindi niya mga idol pinaamo sa labas, kaya basta Pinaamo muna mga idol, kaya tinisting muna ihan. Kasi mga idol, ang tinatakpan mga idol kapag mabait na at magaling ng humuni at magaling na rin na pangati. So yun mga idol, yun ang tinatakpan. Huwag mong takpan mga idol yung bagong huli kasi iilap nang iilap lalo yan. Yan. Kasi 'di ba pag tinakpan mo siya, tapos bagong huli mo siya tapos tinakpan mo siya, yan. Pag binuksan mo yan <laughs> mga idol, kalampagan yan. Kalampagan yan sa loob ng kulungan mo kasi hindi pa yan sanay. Pero mga idol, pag tinakpan mo yan, huhuni yan kahit bagong huli kasi ang akala niya mga idol, nasa ano siya, nasa bukid. Ganun yun. Kaya mga idol, hindi ko sigurado mga idol kung bagong huli to o matagal na rin alaga. Pero pag mali mga idol yung pag-alaga mo mga idol, hindi talaga magiging pangati mga idol, no, pag mali yung ano mo, diskarte mo mga idol sa pag-aalaga mga idol, no. Yan. Kaya yun mga idol, siguro yun ang nangyari mga idol, tinakpan niya agad. So dapat mga idol, bago mo tatakpan ng alimokon mga idol, magaling na mga idol, magaling na siyang humuni sa labas. Hindi sa loob ng bahay mga idol, no? Magaling ng pangati, ganun ang tinatakpan mga idol, no. Kasi alam na nun ang ginagawa mga idol eh, pag pangati ng mga idol eh, kahit takpan mo yan o ilabas mo, huhuni pa rin yan mga idol kasi pangati na yan eh. Yun ang tinatakpan mga idol pag pangati. Huwag niyong tatakpan mga idol pag under training. Halimbawa mga under training pa yung mga idol, huwag mong tatakpan muna mga idol kasi hindi na yan magiging ano mga idol, pangati talaga na veterano. So yun lang mga idol yung ano ko mga idol, no, yung sagot ko niyan mga idol, no. Kasi paulit-ulit lang naman to eh, ito. Huwag na natin pahabain yung ano, yung istorya natin, yung kwento. So yun, maraming salamat sa panonood at ingat kayo lagi at God bless sa ating lahat. Bye bye.